Mapagpalang araw sa ating lahat mga kabro. Ngayon po ay silipin natin ang ipinagawang bahay natin kay Kuya Joy. Tingnan po natin kung tapos na. Saka pinturahan natin. Kumusta?
Okay gapon. Ay nag bumbong-bumbong ana.
Ah, kayo lang ang nagdingding.
Oh.
Maganda naman ang pagkagawa.
Ha?
Native na native.
Ay
Ah.
aw mahimo ra mag usag kamo kada.
May murag isang kamay lang ang
Oh. Arang
gamitin ninyo. Maganda na tingnan. Kaya, bahay mo. Nindot na kita na, no pagani mo man. Yan, hindi pa na tapos-tapos sa pagdingding. Si Kuya Joy lang ang naggawa.
naigi bilin na nako tindido sa Jealousy.
Oh, nasa gibilin.
Oh.
Oh. Sige lang kaya ato anang i pa kabitan natin ng ano, jalousie.
Una. Una. Kauman na nako ane. Pagtrabaho ko, tiwas ko arang C R.
Ah, ikaw rin nagtrabaho siya?
Ay, ako lang
Pila na kadlaw nimo trabaho ani?
kaupat ra ra na maglipag ba ko na ano ko na usare kamay na
Ah. Dili na kamatog magabi.
dire ko buto kay.
<laughs> Pwede atong tanawon sa sulod.
Oh.
Yan, may hagdanan naman dito.
Mapamanen limpyo ta kay.
Ah, oh, pagkatapos na, linisin ninyo, no? Yan ang C R, oh, malapit nang matapos.
Hmm.
Kisa rin nagbuhat na.
Si Manay nagbungbunga na nag-atop na ingon na siya og mahuwan ka ana ring king palihog og tiwas lang C R.
Ah. Hmm. Hmm. Kaya lang ba?
Pero oh.
Kaya mo lang gawin niyang C R?
Mm.
Hmm, paminto kana bang iyang sarado, sara ba?
Oh.
Hmm.
Nama ko tuntod dia.
Hmm. Hmm. Tingnan natin sa loob.
Ano, wa wa pa
Yan. Yan. Hindi mo pa nalinisan?
Oh.
Oh, okay naman.
Oh.
Yan, tinakpan yung ano kaya?
Ay, ko na.
Temporary lang.
Okay.
Hmm, yan, merong dalawang bintana, oh.
Tugnaw kayo.
Tinakpan lang, uh, kasi hindi pa natin nakabitan ng jalousie.
Tugnaw.
Kasi sobrang malamig daw, sabi ni Kuya Jay. So hindi pa niya nalinisan kasi hindi pa na Uh, tapos ito ang ano kulang.
Oh, oh, ka kanang kuan ko na aron bubungan ko na aron.
Dingding na lang dito. Mm. Mm. Nya ato ning bata buhatan yung lingkuranan dire.
Oh, ako lang buhat.
<laughs> Ikaw lang.
Oh, ako lang buhat.
Mm. Ayan, may sara na dito oh. Pinturahan natin eh.
Oh, kanang
Sa Domingo siguro. Pangabuhan nimo kuya, diri ra nimo.
oh, ako lang buhat ala ta.
Oh. Di, dito no.
Oo.
Tsaka mayroon ng ano kuya? Di ba kulang ang P V C natin?
De.
Kiri ba dire uh, okay lang.
Oh.
Yan, mayroon tayong drum blue. Yan, mayroon ng ano, tubig. Nala kay tubig.
Oh.
<laughs> Yan.
Maligo ba ko ron
Kasi nilagyan natin ng
maligo.
ano, uh, P V C yung bubong para diretso dito ang tubig. So yung C R, yan, malapit ang matapos. Eh, gawin pa ito. Lagyan pa ng pintuan.
Ini kama na nagugbungbong are. Ano, arang trabaho ko lang siya.
Ah. Ninayan lang nimo no?
Oh, kaya paulay man man na mabalik to Lunes.
Hmm.
Eh.
Kay inig humana na kuya. Mataora na, makabitan na ng jealousy. Tapos na saka yung C R. Ay baka makabili ako ng konsumo sa inyo ha.
Hmm.
<laughs> Nya unsa may may istorya ani nga?
Ah.
Ah, di naman gini magdugay, human naman gini.
Ay, pasalamat ko sa tanan nga nag anang tag, tagtabang nako.
Hmm.
Salamat kayo ninyo. Pero una na ko mo mensahe og sakto na gyud bahuman gyud. Oh.
Oo, oh, good. Yan na.
Kay abi nimo naa mo ko gitig mga mensahe nga para nila nagtabang nako.
Ayan, abangan natin ang uh, magandang mensahe ni uh, Kuya Joy para sa ating mga sponsor, no?
Oh. Oh.
Um, salamat nga pala sa Team Trulala. Sa Team Trulala, sila po ang nag-ambag-ambag para magawa natin ang bahay ni Kuya Joy. Hindi naman gaano kalaki, pero maganda naman ang pagkagawa.
Hmm.
Yan. No? Kasi lang kayo dito kasi kayo lang mag-isa. Kaya no?
Oh ya.
Pwede rin may bisita kayo, maka
Pag primero na tong pag
makatulog dito. Bilhan kita ng ano, solar para maliwanag sa gabi.
oo, ana salamat kayo imong pagtabang ani ha.
Oo. Mm, wala sa pa yan.
Hmm, yan, meron ka ng magandang cute na bahay.
<laughs>
<laughs> No?
Ah.
At saka, pwede rin, ano, dagdagan natin yung, ano ba, no? Masaluran mo sa tubig ba?
Ah, grab lang gamay.
Drum lang, no? Hmm, bilhan natin yung baro.
Oh, karang karang oh.
Bilhan kita. Uh, dagdagan natin ng isang ano po, drum. Yung sabi ni Kuya Joy, yung maliit lang.
Anang gamay lang.
Hmm. Yan, meron na siyang naipong tubig, oh.
Ora.
Punong-puno na. <laughs> No? Yan, merong ano, P V C sa bubong.
Okay, og
Half lang na atong dingding diri sa imuhang tiris, no? Para hayahay, no?
oh.
Di lang nato ipol.
Oh. Dili lang ipor kay na kayo og kuan.
Mm, para dili siya simong, dili kay limuot, no?
Okay. Okay. Dai ma ari sa bisita buhatan mo ko nagkulturanan daw.
Mm. Mm.
Kana ba?
Mm. Ah, oo, mayroon pa tayong ano para upuan.
Wala buhat.
Ito po eh, hagdanan ay pagkatapos lahat gawin po itong uh, maupuan dyan ni Kuya Joy sa loob dito sa tiris po. Saka para mayroon kang maupuan sa umaga, magkape, no? <laughs> Mm. Ayan po. So ibigay po natin ang uh, kulang sa karpintero natin kasi yung pakyaw sa ating karpintero ay twelve thousand. So ibigay natin yung kulang. Mayroon tayong kulang na two thousand. Kuya Jay, no?
Oh.
Sige, ibigay ko sa inyo, Kuya Jay.
Eh nag nagtugon man to siya ya.
Mm.
Wa lang kung kuan.
Mm. Yan, ito po. Ito po yung kulang natin kasi nag uh, partial tayo ng ten thousand sa mga nakaraang araw sa pag-update natin dito.
Dili ni mapilo ta.
Tapos okay lang na siya.
Ha?
Usa lang kapilo.
Oh. <coughs>
Bayad na po tayo sa karpintero. Uh, bumalik pa dito ang karpintero kasi umuwi muna doon sa kanilang bahay kasi may importanteng ginagawa. So bumalik dito uh, at tapusin ito. Hmm. C R natin. Pinturahan din natin yan. Siguro Kuya Joy sa Domingo, sa Linggo kami pumunta dito.
Oh.
Pinturahan natin, no?
Oh.
Hmm, siguro matatapos yan sa susunod na araw, no? Kanang diha.
Human na ron.
Yan, si Kuya Joy lang ang gumawa, oh. Maganda naman ang pagkagawa, Kuya Joy.
Anang
Parang nilagyan na ng barnis.
<laughs>
<laughs> Ano ba to? Hindi to mabukbok? Mm, kan?
di anang oh, kanang kuan ba?
Mm. Parang buntong, no? Akang walang tinik ba? Kawayan.
Oh.
Saan mo kinuha?
Di ara kay nagpabatas ko, nibalibad man nga kuan kay naa may say trabaho sila.
Mm. Dili. Mm. So kayo na lang. Mm. Yan sa kawayan po ay nagbigay po tayo kay Kuya Joy ng five hundred sa mga nakaraang araw para ibili ng kawayan, i-dingding dito. So siya na lang po ang uh, nagputol ng kawayan at uh, gumawa nito.
Yan. Yan po ay sobrang ganda ng bahay mo kuya ba?
<laughs> Ay, anang,
Hmm. Maganda na. Maganda ang pagkagawa mo kahit ikaw lang gumawa sa dingding.
oh.
Ha? No?
Ha?
Maganda naman. Maganda talaga. Hmm? So dyan na lang.
Usala lang ta.
Hmm. Isang side na lang ng ano. Wow, grabe. Yan. So sa ilalim, lagyan ng ano, bakod dyan.
Hmm.
Para kung may gusto siyang il, i, i, ano, ilagay doon na
Magbuhay ko manok.
yan, manok daw. Pwede rin kambing dyan, i, ano, sulod.
Oh.
Tsaka lagyan ng pintuan sa ilalim. Bakod, lagyan ng pintuan. Yan. So napakaganda ng bahay ni Kuya Joy. Kumpara natin sa kanyang bahay na sa loob lang ng ano, tangke na parang foxhole. Mm. Mm. <laughs> Sige kuya ha, kang mag-ingat ka dito sa susunod na mga araw.
Ah.
Bumalik kami dito kasi bumili pa ako ng pintura.
Ah.
Tingnan natin kung kasya ang natirang budget natin, no?
Hmm.
Tsaka pinturahan natin. Yan, maroon ng ano, uh, doorknob ang bahay ni Kuya. So ang kulang, eh, jealousy na lang dalawa. So bukas pakabitan natin para maganda na tingnan. Nilagyan muna ng ano, pansamantalang takip sa bintana para hindi malamig.
Hmm.
Kasi sobrang lamig dito pag sa gabi kuya, no?
Tugnaw kayo.
Hmm, malamig daw.
Pagkakadaon nga mate. Tugnaw kayo.
Pero di na ka matulog.
Oh.
Oh, mabuti naman, no?
Ya.
Huwag ka nang matulog dyan. Uh, ano lang yan, parang gawin mo lang evacuation.
Are.
<laughs> Kung may sakaling may uh, paparating na malakas na bagyo.
Arang.
Hindi na ako magtatagal. Babalik ako dito.
Oh.
Pinturahan natin ang bahay mo para mas lalong maganda. Saka yung C R, malapit nang matapos, pinturahan din natin. Hmm. Sige, kanang atos ako ha.
Oh.
<laughs> Sige, ingat dito ha.
Oh.
Maraming salamat po sa Team Trulala. Uh, malapit nang matapos ang bahay ni Kuya Joy. Pinturahan pa natin. Saka kung may sobra sa budget, bilhan natin siya ng solar light at uh, dagdag na uh, gamit sa kanyang bahay. And hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa mga nagsubaybay sa ating mga upload. Shout out uh, Miss L C one thirty, Sir Eric ang Ma'am Teresa Waga, Sir Steven, Melbourne, Australia, and Sir J from U K.